On the fight against dangerous drugs, our bloodless war on dangerous drugs adheres and will continue to adhere to the established 8 E's of an effective anti-illegal drug strategy. Extermination was never one of them.
Kini ang gibutyag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. atol sa iyang ikatulo nga State of the Nation Address o SONA kagahapon. Ang pulisiya ang sukwahi sa agresibo nga lakang ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte asa lakip ang pagpatay sa drug suspect. Matod ni Kat Abad, tigpamaba sa PDEA 12, hugot nilang gituman ang bag-ong pamaagi sa pagpukan sa problema sa gidiling droga.
Kana siyang bloodless war on drugs, ma'am. That is under the new National Anti-Drug Campaign under Bagong Pilipinas.
Yes, ma'am.
So, <clears throat> ang atong presidente, no, na siya directive na we will choose a more humane approach to solve the drug problem.
Dugang ni Abad, pipila usab sa mga napasakaan nila og kaso ang nakonbikto sama sa usa ka empleyado sa gobyerno nga nadakpan nila og nakumpiska ang 1.3 million pesos kantidad sa marijuana kush sa Cotabato City atong 2022.
And ang iban pod, no, naa tay mga drug cases na ay resulta po sa conviction, and as much as possible we also stick to the chain of custody nato para ang atong mga filed na mga drug cases is dili siya ma-dismiss.
Sa datos sa PDEA 12, sulod sa 6 ka bulan, nakakumpiska sila og nasa 40.9 million pesos illegal nga droga asa sagad gidudahang shabu. Kini gikan sa 482 ka operasyon nga miresulta sa pagkasikop sa 542 ka tawo nga nadakpan og gipasakaan na og kaso. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani. Brigada News.